Kristo, Kristo, maghari ka.
Lumabas si Jesus gaya ng kanyang kinagawian. Nagpunta siya sa bundok ng mga Olibo kasama ang mga alagad. Pagdating doon, sinabi niya sa kanila, "Manalangin kayo upang hindi kayo madaig ng tukso." Iniwan niya sila at pumunta sa di kalayuan at ay lumuhod at nanalangin. Sabi niya, "Ama, kung loobin mo, ilayo mo sa akin ang kupang ito. Ngunit huwag ang kalooban ko ang masunod, kundi ang kalooban mo." Nagpakita sa kanya ang isang anghel mula sa langit at pinalakas ang loob niya. Dala ng matinding hinanakit, siya nanalangin ng lalong taimtim at pumatak sa lupa ang kanyang pawis na parang malalaking patak ng dugo. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Panalangin para sa panahon ng kahirapan at kalamidad. Makapangyarihan at maawaing Ama, tunghayan mo ang lahat ng pamilya sa panahon ng kanilang mga paghihirap, tulad ng gutom, salot, kalamidad, at kawalan ng hanapbuhay. Ipadama mo ang iyong pagkalinga sa aming lahat na sa iyo lamang umaasa.
Panginoong Hesus, Ikaw na sinusunod ng hangin at karagatan, umaaliw sa mga namimighati, ibaling mo sa amin lahat ang iyong awa. Basbasan mo ang bayan ng iyong kapayapaan, isugo mo ang banal na Espiritung makaaliw at magpapalakas ng aming pananampalataya at pag-asa. Ibaling mo sa amin ang iyong pandinig. Maging batong kanlungan ka, isang muog na magliligtas sa amin. Pawiin mo ang aming takot at pagkabagabag. Panatilihin mo sa amin ang pananalig sa mapagmahal mong awa. Amen.